Hello mga Lodi, ang ituturo ko po ngayon ay kung paano po tayo mag-upload ng mga video natin dito sa ating Facebook o sa ating page na hindi na natin kailangan pumunta sa Creator Studio o sa ating Chrome browser. So ganito lang mga Lodi ang gawin nyo, sundan nyo lamang ako.
So ganito lang ang gawin nyo mga Lodi. Pag nandito na kayo sa inyong page, ay i-click nyo po yung plus sa taas. Nakikita nyo ba yung plus dun sa taas? Yun po ang i-click nyo. Yan. Tapos, pwede po kayong mag-upload ng reel dito o pwede kayong mag-live o yung mga pictures dito sa post sa taas o mag-upload po kayo ng mga video nyo dito naman yung nasa baba mga Lodi. So ang pipiliin natin, mag-upload po tayo ng video. Click natin itong upload video. Yan. Yan mga Lodi, pag nandito na kayo, i-click naman natin yung gusto nating i-upload. Ayan. Tapos yan mga Lodi, lagyan po natin ng title itong video ito na i-upload natin. Ayan. Halimbawa, paano mag-upload ng video sa Facebook page. Ayan. Tapos dito na sa description. Kayo na po bahala maglagay ng description kung ano ilagay nyo. Pwede nyo i-copy paste po yung nasa taas. Tapos, dugtungan nyo na lang po kung anong gusto nyo ilagay sa description mga Lodi. Paste natin dito. Ayan. Tapos yan mga Lodi, dito naman sa baba, maglagay po tayo ng thumbnail. Pwede po tayong mamili dito sa video kung ano gusto nyong ilagay na thumbnail dito. Pwede po mamili dito. Ayan. Kung meron naman kayong nagawang thumbnail na sinave nyo po sa inyong gallery, eh, i-click nyo na lamang po dito sa add. Ito plus po dito sa baba. Ayan. So yan mga Lodi, pag may nagawa na kayong thumbnail, i-click nyo lamang po yung ilalagay nyong thumbnail dito. Ayan. Halimbawa lang po ito mga Lodi, no? So ayan. Tapos pagkatapos niya mga Lodi, pwede nyo na po itong i-publish. I-click nyo po yung publish sa taas. So ayan. Uploading na po siya mga Lodi. So ganun lamang mga Lodi. Kung bago ka pa lamang sa aking channel, please paki-follow po. Kung dito sa aking YouTube channel naman mga Lodi, please paki-subscribe po. Maraming salamat!